Good morning, good morning po mga palangga all over the world. Hello, hello po sa mga maninay, sa mga inday, sa mga tutoy dyan, sa mga robot, <laughs> kung sino pa man. Magandang araw po sa inyo. Happy Saturday po. Ang ganda po ng araw sa labas. Today ay aalis po kami. Tingnan niyo po yung panahon sa labas. Buksan ko lang po. Oy. Sandali lang mga palangga. Lagyan natin dyan. Ayan, mga palangga. Oh. Tingnan niyo po ang panahon. Ang ganda. Pero tingnan niyo ang degrees, oh. Sa loob is twenty-four, sa labas is twenty-three. Pero sa balcony lang yan po yan mga palangga eh. Pagdating naman sa labas, ewan ko lang po. Eh mga palangga, aalis pala kami ngayon, Saturday. Today Saturday. One week na kami nag-order ng, ano, ng, nagpagawa ng kwintas doon sa, ano ng asawa ko. Apo ng asawa ko. Kukunin namin today sa bilihan ng ano, bilihan ng mga alahas sa Goldfin, ang tawag nila Goldfin, sa mga ano siya, mga gold or mga silver ang mga binebenta nila. Mga kwintas, mga singsing, mga kung ano-ano pa. Doon po ako bumibili ng mga ano ko, mga gamit ko minsan. Kaya mga palangga ito, nakitingin kasi ako dito. Bakit ang dilim naman dito mga maninay? Uy, kunin ko yung aking ano. Ano ba yan? Asan ba yung aking sapatos? Ay, tsinelas. Mahirap po kasi ayan po. Oh. Tingnan niyo po mga maninay. Ayan po mga maninay at eh, aalis po kami ngayon. Dahil nga sa kukunin namin yan. Tingnan niyo po oh, yung aking sandal. Binili ko po para sa summer na. Kaya yun mga maninay, tingnan niyo po yung basurahan namin. Oh. Yung basura namin, itatapon namin yung paglabas namin. Nasa taas kami ng building. Kaya mga maninay, ayan, mag, mag-i-impake lang ako ng bag ko. Sandali lang mga langga. Kaya ganito yung itsura natin. Ano do, Dudong, robot. Aalis tayo. Bakit ko do hayak ka for? Di varmt. Sabi ko, bakit siya magja-jacket oh? Ang ininit sa labas eh. Vill du ha din plånbok, lagay mo sa bag ko. Ako nagagastos sa ano mo, sa wallet mo. <laughs> Tinatago niya yung wallet niya. Wala kasing laman yung wallet ko eh. Ayan. Du kan ligga här. Om du vill. Jag står väska. Sabi ko, laki ng bag ko. Oh. Sige, lagay mo dyan. <laughs> Kaya mga palangga, kita-kits tayo doon sa, sa sasakyan kasi kukunin na namin yung, yung aming ano, mag-alahas lang pala ako. Wala pala akong wedding ring. Tsaka yung ano ko. Sandali lang mga palangga. Yung kwarto ko, tingnan nyo po. Hayaan nyo na lang yan po dyan.
Bayaan nyo na po yan. Mag-ano lang po ako ng singsing ko. Para kunwari, eh, ano ako, nasan ba yun? Para kunwari, eh, ano ako, married ako. Ayan yung singsing natin, mga palangga. Lagay natin dyan. Kunwari, married tayo today. Tapos yung isa pang singsing lagay ko dyan. Wala na si Batman. Mga palangga, pupunta tayo sa, sa sasakyan. Yan. Sandali lang po. Mag, uh, magsusuot lang po ako ng ano. Sandali lang po. Ayan. Are you ready?
Yeah.
My loves.
Mm.
Yung tobacco niya. Si Snooze. Hello, vlog.
Hello, guys.
<laughs> Hello, guys. Ayan. Sige langga, sandali lang po. Pupunta ako sa kubeta. Kaya magkita-kits po tayo sa sasakyan. Sige po. Palangga. Isasara na natin. Alis na tayo. Ayan si Dudong. Si Robot. Hello, Robot. Ang dami mong basura. Dala-dalawa lang tayo eh. Sakay tayo ng elevator pababa. Nangangamot pa si Inday. Ay, hindi mo pala inano. Ayan. Tingnan mo naman ang tiyan ko mga palangga. Ano ba yan? Kahit anong diet mo, training mo, ganun pa rin yung tiyan mo. Ayan, Dodong. Oh. Ayan yung ano namin. Yung elevator, palabas tayo. Ito yung outfit ko ngayon, oh. Tingnan mo yung outfit ko. Binili ko yan sa bilihan ng ano. Yung outfit ng asawa ko Sabadong Sabado. Para daw siyang ano, farmer. Hindi ko alam. Simple lang kung ano na to eh. Asawa ko na to eh. Sabi ko, pag Sabado, mag-ayos-ayos naman siya eh. Ayan, palabasan po tayo mga palangga. Ayan. Ayan na. Ito parang summer na siya. Pero medyo eighteen degrees lang yata sa labas eh. Sa balcony is twenty, ano siya, twenty-three. Yan mga palangga. Tayo dyan. Hawak-hawak niya yung ano. Ayan, tatapon siya ng basura. Meron akong susi asawa ko. Huwag ka nang maglabas ng susi mo. Ay mga palangga. Ayan, doon kami sa taas, taas-taas ng floor. Sa third floor kami naka, nakatira. Banta. Wait, wait. Ba, ang galing ng parking mo ha. May nakakuha ka ng parking ha. Yan, nakasusi pa yung basurahan nila dito. Kala nyo. Yan yung basurahan namin, no. Yan. Dito ang pagkain. Danda black one. Tapos i, i-ano pa niya yung iba yung para sa lata. Dito yung lata. Yun yung mga buti. Tapos yung mga buti iba pang kulay. May puti. Yung puti, yung natural doon yan. May isang container. Tapos yung may kulay, ay um, Ang may kulay. Ang, yan, tapos may plastic doon. Ang ingay mo naman. Uy, magtapon ka lang naman ng buti. Grabe naman. Ayan oh, mga palangga, parang ganda-ganda na ng panahon. Oh, ang init ng araw. Pag sa araw, mata, maano kasi yung araw nila dito eh. Ayan oh, tingnan nyo. Kaya ganito ang mga ano na to, mga apartment, apartment. Mga apartment, apartment namin. Dito. Apartment din yan. Tapos ayan yung parking, ayan yung sasakyan, yung company car ni, ano, ni robot. Ano na yan? Ska du torka? Hindi na. Sabi ko kung maghuhugas siya ng ano. Ayan mga palangga, punta tayo sa sasakyan. Kay pupunta nga kami doon sa ano. Pupunta nga kami doon sa kukunan namin ng kukunin namin na pinareserve, pinagawa namin ng pangalan ng apo niya sa Goldwyn. Kaya yun. Ito na yung sasakyan ni Dudong. Paano ko makapasok dyan? Ang liit-liit. Kapasok kaya ako dyan? Doon po ba late? Hindi ako makapasok dyan. Bahala ka. Sandali lang. Ayan mga palangga. Ay, ano ba tong hitsura ko? Ganito ba yung buhok ko? Ayan palangga, nasa sasakyan na po kami. Ang ingay ng sasakyan niya. Ayan po, papunta na kami doon sa kukunan ng gold. Ayusin ko lang tong bag ko na to. Para i-ano ko. Kasi nag-message sila sa akin sa cellphone ko na tapos na daw. Pinagawa namin yung yung kasi nag-order siya ng heart tapos may pangalan ng apo niya para nga sa binyag niya, binyag ng apo niya. Uh, bibili na lang kami ng chain, eh silver kasi bata pa naman yun, eh silver ang ano namin. Tapos ang layo-layo pa mga palangga ng ano, ng ng binyagan. Labas pa ng ano, sa Sweden, part of Sweden din, pero ang mahal-mahal ng ng boat ano nila, pagsakay namin ng boat. Tapos kasama pa yung sasakyan namin, apat kami, kasama yung anak ko tsaka yung boyfriend niya. Ang mahal-mahal na binayaran, para kang nagpunta na ng ibang bansa. Ganun yun. Eh, first, first apo niya yun. Yung mga palangga, pakita ko sa inyo yung daanan. Sige po. Eh, mga palangga, o tingnan nyo. Oh, summer na, summer na. Oh. Ano na siya, is twenty-five ng May. Ayan yung bus. Pag wala kang sasakyan, mas komportable yan. Kasi pag may sasakyan ka, ang hirap dahil nga, ang hirap ng parking nila dito. Kaya itong place, bukas na sila, di ba?
Mahal. They open na. Affären na open. Ayan, bukas na pala sila, oh. Kasi mag eleven na, oh. Ang mga tao dito tuwang-tuwa na sila, nakasando na sila. Ayan, nakatsinilas. Kasi summer na po. Kasi pagka winter po, ayan yung popular na resto. Pag winter po is nakatagong mga katawan, ang mga jacket, masyado, super, napaka ano, doon. Ditong part na to, side na yan, may restaurant dyan pag summer bukas. Diyan nagtatrabaho ng ano, sideline yung aking bunso na babae. Halos araw-araw sila nagtatrabaho. Kaya tingnan niyo po. Ayan po yung mga palangga, yung sinasabi nilang culture, culture usage. Hindi naman siya, parang siyang library, pero ewan ko bakit pinagawa nila. Ang mahal-mahal kanya yan pinagawa nila. Ang daming mga tao dito sa Sweden na nagrereklamo dahil ang mahal daw ng pinagawa. Diyan daw napunta yung salapi. Samantalang kailangan itulong sa mga, halimbawa sa hospital, sa mga caregiver, sa mga ano, mga matatanda o ganun. Pero inilagay nila daw yung pera dyan. Ewan ko sa kanila. Bahala sila. Pero siguro maganda naman yan pagka natapos na. Di pa tapos eh. Kaya punta na tayo doon sa gold, ano. Ipakita ko sa inyo mga langga. Sige, mamaya po mga langga.
O, ayan mga palangga. Ayun, yun yung tindahan. Ayan yung tindahan, no. Ayan. Ayan siya. Gold pin siya yan. Yan, kinuha namin, kinuha namin yung kwintas nung apo niya na pinagawa namin na pangalan ng apo niya. Hindi kami pwedeng mag-film doon kasi pinagbabawalan kami. Pinagbabawalan ako mag-film noon pa, alam ko yun. Kasi gusto ko mag-film dyan. Dahil may, para akong bumibili ng gold dyan, binibilhan niya ako. Hindi ako siya. <laughs> Kaya papunta kami ng parking ngayon mga palangga. Kaya papunta kami ng Uppsala ngayon kasi may bibilhin daw siyang isda doon sa aquarium niya. Ngayon, hindi namin alam kung kami ay bibisitahin ng apo niya. Two and a half months na. Apo niya yun, pero apo ko na rin. Kaya sabi ko nga, sabi ko nga sa kanya, paglaki ng apo niya, magtataka yun, dalawa yung lola niya, isang, isang dark, ako yun, tapos isa yung puti. Kasi tunay na lola niya. Tapos, tapos yung mga aunties niya, yung kapatid nung nanay nung apo niya, ano, yung anak ko kasi, hindi naman siya light. Kaya magtatanong, bakit ang ante ko rin ay itim, <laughs> tapos yung, yung iba, isa kong ante ay puting-puti. <laughs> Nagtatawanan kami yung dalawa. Kaya mga palangga, nandito kami sa sasakyan na. Ay, hiningal man ako, mga maninay. Ay,
Ayan mga palangga, hindi ko napapakita sa inyo yung hitsura nung kwintas kasi silver siya na heart. Binilhan namin ng ano na yung sabitan kasi nirap na nila. Ang ganda-ganda ng pagkarap. Ayan o, mga palangga. Ayan o. Nirap nila doon sa tindahan. Nandito na. Tapos sabi niya, ang mahal kaya niya, sabi niya, bili pa daw kami kasi pa apo niya, first time, first na apo niya yan. Sabi ko, bahala ka. Tinatanong niya ako na kung may bibilin, magpapabili daw ako. Ba't ako magpapabili sa'yo? Wala naman tayong okasyon. Yung twenty-five years namin nakasal, eh, sa ano pa yun? Sa August pa. Kaya yun. Kaya na doon siya magbayad siya ng parking, mga langga. Kaya yun lang mga palangga, hindi ko na nabidyohan sa loob ng tindahan kasi bawal dito mag-video kasi sa para safety nila na para hindi daw, kasi pag nailabas yung vlog, para hindi daw sila marabba. Kasi alam mo naman dito kahit sa, dito sa ibang bansa may mga ganyan, mga pinapasukan yung mga bangko, yung mga alahas, yung mga kagaya sa Pilipinas. Ganun talaga mga palangga. Kaya yung mga palangga, yun lang. Kaya ito po mga palangga, part one po to sa ano namin, pagkuha namin sa alas nung apo niya. Ngayon, yan mga palangga, may part two pa kasi pupunta kami nga ng Uppsala kasi Gävle yung tinira namin. Punta pa po kami ng Uppsala kasi bibili siya ng isda. Kaya mga palangga, magkita-kits po tayo. Ito po yung part one, kaya i-upload ko po to kasi mahahaba na po yung video. Kaya i-upload ko po yung part two na pupunta, pumunta kami ng Uppsala para bumili siya ng isda niya para sa aquarium. Bye po mga palangga. Bye. Wala pa si Dudong. Asa na ba yun nun, uy? Saan ka na ba, Dudong, uy? Ang tagal naman yun, uy. Magbayad lang siya ng parking, oh. O sige na mga palangga, babus po.